Mas pinaigting pa ng Rescue five ang kampanya nito na gawing handa ang mga kabataan tuwing may mga sakuna. Isang bagong activity book ang inilunsad ng grupo, katuwang ang ilang ahensya ng pamahalaan. Umaaksyon si Renz Ongkiko.
Ngayong simula na ang tag-ulan, mas lalong pinagtibay ng Rescue five ang kanilang adhikain sa disaster preparedness. Katuwang ang N D R R M C, PAGASA, PHIVOLCS, Bureau of Fire Protection at Department of Education, gumawa ang grupo ng second edition ng Rescue five Activity Book. Layunin ng libro na turuan ang mga bata ng tamang paghahanda sa oras ng sakuna.
Very simple. Pero ang epekto nito sa ating kabataan, eh talagang magkakaroon ng kintal sa pag-iisip ng mga kabataan ng ang, ang kahalagahan ng pagiging handa uh, laban sa kung anumang sakuna.
Isa ang Hawili Integrated School sa Tangalan, Aklan sa mga paaralang binisita ng Rescue five. Nangangamba kasi sila para sa kaligtasan ng kanilang mga mag-aaral.
Pinangangabahan ko ay kagaya ng uh, storm surge. Considering na ang uh, paaralan namin ay napakalapit sa dagat.
Mahigit tatlong daang estudyante ang lumahok sa Oplan Handa Eskwela ng Rescue five.
Nag-wrap ako sa sahig. Yan. At roll.
Matapos turuan ng disaster preparedness, binigyan sila ng activity book para sagutan.
Asahan ng ating mga kapatid na mas marami pa tayong mga paaralan na mapupuntahan at mas marami pa tayong mga batang matuturuan ng tamang paghahanda sa sakuna.
Umaaksyon, Renz Ongkiko, Rescue five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.